What's up mga Pinoy Rider? So nag-ride tayo sa Tagaytay dahil weekend.
Yung motor mo, sir? Thank you.
Pakita ko lang yung mga bikes. So yan yung GSR 750 ko. Motorstar Cafe 400. At ito yung napakabangis na Z1000. Ito ER6N na 650 Kawasaki naman. Ito ay isang Ninja 650 and Ninja 400. Tapos a couple of bikes na <laughs> hindi ako familiar. Ito ER6N na mas bago. Along with other ER6Ns kasi kasama sila sa group yan. So meron ding GSX 750 and may mga Suzuki Bandit din. And ito yung napakaangas na Z1000 ni Naj Abdul, yung color gold. Yan. Gaganda, di ba?